What's up guys? Welcome back to another episode of Earflix, and channel dedicated to create hearing awareness through the use of information about the ears, how your hearing aids work, how your hearing implants work, at syempre practical application ng mga habilitation and rehabilitation techniques na makakatulong sa inyo makadinig uli at maintindihan palalo kung anong nangyayari sa inyong tenga. Para dun sa mga bago sa channel to, my name is Sir Eros, isang clinical audiologist and as well as hearing loss educator na based here sa Singapore. Kaya natin ginagawa ang Earflix is to create a group or a community of hearing awareness advocates sa bansang Pilipinas. Kaya kung game na kayo, please hit that subscribe button and notification bell, and let's begin this vlog. So ang topic natin for today is kadugtong ng ating previous vlog about clogged ears. Okay? So kung hindi nyo pa napapanood yun, please hit that notification bell, yung ating link sa taas para masundan nyo itong vlog natin for today. So yung vlog natin about unclog or clogged ears o yung baradong tenga, tuturo naman natin ngayon is yung mga natural way kung paano natin i-unclog yung ating baradong sensation sa ating tenga, no? Kadalasan, nangyayari to pag madalas tayong may sipon na kung saan naaapektuhan yung tinatawag nating eustachian tube. Okay? So, yung ating eustachian tube, ang purpose ng ating eustachian tube is para mabalanse natin yung pressure sa loob ng tenga at sa ating environment. Okay? So, kadalasan, pag may sipon tayo, syempre, yung ating eustachian tube po pwedeng maapektuhan o hindi mag-function or po pwede rin mapasukan ng fluids. Okay? So, yung disclaimer natin is, again, do this method with precaution or, syempre, dahan-dahan lang, huwag niyong masyadong galingan. Okay? So, yung ating first method is yung tinatawag nating paglunok. Okay? So, basically, pag lumulunok tayo, yung mga muscles natin sa ating jaw, sa ating lalamunan, po pwede niyang i-expand yung ating eustachian tube para ma-equalize yung pressure sa loob at labas ng ating tenga. Okay? So, yun yung first method. Pangalawang method is yung tinatawag nating Valsalva maneuver, na kung saan pag pininch natin yung ilong natin ganyan at dahan-dahan nating ibuga yung hangin galing sa ating baga papunta sa ating ilong, tendency is magpa-pop out yung ating eardrum. Okay? Para pumasok yung hangin sa loob na maaaring meron kasing negative pressure kaya tayo barado yung sensation. Okay?
The next method is yung tinatawag natin Toynbee maneuver, na kung saan kabaliktaran siya ng Valsalva maneuver. So instead na pabuga, gagawin naman natin habang sarado yung ating ilong is lulunok tayo ngayon. Okay? Lulunok. So ang tendency is para bumuka uli ang ating eustachian tube at kung meron man fluid or may positive pressure sa ating eardrum is papasok siya at mai-equalize siya sa ating eustachian tube. Isa pang method para bumukas ang ating eustachian tube at matanggal ang ating clog sensation is yung tinatawag nating paghikab. Okay, naturally, pag humihikab tayo, minsan mare-realize nyo na parang nagpa-pop out yung ating eardrums. Okay? So, yon. Ang next na po pwede natin gawin, bukod sa exercises na ganun, po pwede rin tayo gumawa ng home remedy na rin siya, is po pwede tayo mag-apply ng warm compress sa ating likod ng ating tenga para kahit papaano mag-loosen yung ating eustachian tube at bumuka siya at ma-equalize uli yung pressure. Okay? Pwede rin tayong gumamit ng iba't ibang decongestant na available sa ating botika, yung tinatawag nating OTC o yung tinatawag nating over-the-counter drugs. Okay? Pwedeng walang steroid at merong steroid. Okay? Siyempre, try muna natin yung walang steroid bago tayo gumamit ng steroid. Kasi usually steroid kasi masama rin siya sa ating tenga. At ang huli, kung sakaling hindi naman masolve yung ating clog issue, minsan ginagawa ng doktor is naglalagay sila ng ventilation tube o yung tinatawag nating grommets na kung saan iniipit siya sa ating eardrum para magkaroon ng tunnel sa ating loob at panglabas na ear canal para mapasukan ng hangin yung ating middle ear space. So for example, kung hindi nyo pa rin na-unclog ang inyong tenga for about 2 to 3 weeks, kailangan nyo na mag-visit sa inyong ENT para ma-rule out ang mga posibleng nagko-cause ng clog or baradong tenga. Ito ang mga sumusunod. Pwedeng dahil meron tayong allergy, pwedeng meron tayong sinus problem, pwedeng meron tayong perforated eardrum, pwede rin na meron tayong impacted cerumen o namuong earwax, pwede rin meron lang tayong basic common colds, pwede rin na meron tayong Namamaga yung ating adenoids, yung ating tinatawag na tonsils. At higit sa lahat, posibleng meron tayong problema sa ating TMJ. Okay? So again, this is Sir Eros saying we will make the disabled able. Okay? So if you're experiencing clog sensations sa inyong tenga, please do try these exercises. Try to use decongestant. And if symptoms persist, please do see your ENT. Kung meron naman paghina ng pandinig, please see your audiologist. Okay? By the way, I just want to recommend this new clinic sa may Quezon City. So, ang pangalan ng clinic niya is Family Hearing and Speech Clinic or Center na makikita nyo dito sa ating next slides para sa mas mura, maagap at mainam na pag-treat sa inyong hearing loss. Please do visit them. Thank you again sa team for helping me out dun sa nirefer kong pasyente. Salamat ng marami. Again, see you soon in our next episode. Bye. God bless.